Tayo dito sa may multipurpose hall, oh. So ito na yung multipurpose hall dito sa may uh, balay. Oy, shout out dito kay Bossing na to. <laughs> Ah, uh, halos okay na, finished product na siya, oh. Multipurpose hall dito sa loob ng pabahay dito sa may uh, Malainen Bago. So mas kilala na Rancho Verde, ah, White House o Rancho Verde to. So ayan na, oh. Ganda, di ba, no? Multipurpose hall daw yan, B. Multipurpose hall nga eh. <laughs> Oh, ayan na, gawa na, buo na. So, ayos na. So ito yung uh, update natin siyempre. Ayun yung school, katabi lang nitong uh, multipurpose hall. Ayan, di ba, oh? So, ayan yung lugar. At ayan yung school. So, sana itong twenty twenty-four na school year uli, eh, mas madagdagan na yung mga estudyante na mag-aaral dito. Diba, para kumbaga yung iba hindi na kailangan lumayo pa. So yung mga residente rito, yung mga bata, yung mga estudyante na nag-aaral, eh, hindi na sila pumunta pa sa ibang mga barangay, kundi mismo lang dito sa loob na ng uh, pabahay. Dito na sila mag-aaral kasi ayan, oh. Diba? Ah, uh, napakalaking sakripisyo din para sa mga magulang na kailangan pa nilang lumayo, pumunta ng Maragondon, pumunta ng Halang para mag-aral lang ng high school, ng secondary level para sa pag-aaral. So kung ito'y magkakaroon ng grade eight, grade nine, grade ten, mas the best na. Unang-una, makakasave yung mga nanay. Uh, mas magiging, uh, tawag dito, effortless na para sa pagpasok ng mga bata kasi walking distance na lang sa mga pabahay. Dito lang yan kasi sa loob. Ayun, malaki matitipid kasi sa pamasahe pa lang. Imagine nyo yung uh, pamasahe pa lang, oh. Sa tricycle, magkano na? Sabihin natin sa estudyante, twenty bawat isa. Kung balikan, forty. Di ba? So, depende yun. Sa layo pa. Kung twenty-five, magiging fifty. Ayun, katulad yung iba. Sa Maragondon pa nag-aaral, mas malayo at mas <laughs> mahal. Kasi ibang, ibang uh, munisipyo na yun. So, kung dito na lang, eh, di na kailangan lumayo pa kung saan mas safe yung mga bata, mga estudyante na mag-aral para sa secondary level. Diba? Ayun na, oh.
So kung magiging opera- operational talaga na lahat yan, itong uh, twenty twenty-four, uh, mas, mas magiging komportable sa mga magulang, lalong-lalo na siyempre sa mga bata, sa mga estudyante, sa mga nag-aaral. Dahil, ayun, di na sila lalayo, dito na lang. Diba? Ano masasabi nyo? So ayan yung update natin sa multipurpose hall at saka sa school ng uh, Malainen Bago. Ayan o. Oh. So ayan yung gate na nagawa na nila. Na-upgraded ng school. At siyempre, dahil magkaka, mag-ano na ngayon, magka-graduation na at recognition. <laughs> Pusing, dahil matatapos na yung uh, school year ng twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four. So preparation na para sa recognition at graduation ng grade six at uh, secondary level first, no? So ayan, no? Tignan nyo kung gaano kalaki yan, no? So magiging komportable na lahat. Saka yun, malaki din ang matitipid ng mga magulang. So since na kung dito na, bukas na to, meron nang uh, kumpleto na dito yung secondary level eh. Yung pamasahe nila, may bibili nila lang nila ng pagkain yun. Diba? So ayan, no? Sana twenty twenty-four, uh, meron ng grade eight, grade nine hanggang fourth year, no? Yung mga estudyante na nag-aaral dito. Kasi halos tapos na naman yung school na yan. So may mga konting uh, refer, tawag dito, uh, upgrade sa pag-aayos. Pero hindi naman na ganun kano. Ang importante, gawa na lahat ng mga room. Diba? So konting additional, mga electrical katulad. Tapos yung kuryente nga pala. <laughs> Hindi ko alam kung meron na. Mukhang ngayon pa lang. Oh. <laughs> So, nakuha na lang muna sa generator. Ayun, oh, kasi may generator doon sa likod eh. Kikita niyo yung generator. So, ayun na lang muna yung uh, ginagamit para may magamit yung mga teacher sa kanilang uh, classes, paggamit ng computer, kung ano pa man. So, pero galing sa Meralco, yan pa lang. Nasa poste pa lang, wala pa, hindi pa tinatap. <laughs> So, sana itong uh, school, twenty, school year twenty twenty-four, no? Eh, ma-complete na. Okay, so ayun yung update natin dito sa uh, school sa Malainen Bago, sa loob mismo ng uh, pabahay. Aga.
Ay, good morning.
<laughs> Ganda umaga po.
So ayun. Go na tayo. Ayun yung update natin sa eskwelahan. <laughs> Na sana itong twenty twenty-four to twenty twenty-five, eh, mas maraming na estudyante ang mag-aral. Meron ng uh, grade eight, grade nine, grade ten, grade eleven, grade twelve. So yun, diba? Para uh, mas makatipid yung mga magulang at mas maging uh, magaan na lang para sa mga estudyante. Di na nila kailangan bumiyahe pa ng malayo. Dito sa mga gwapo na to, kila Kuya. Sama ako sa video ko ha. <laughs> Shout out kila Kuya. <laughs> Sama ko kayo sa video ha. <laughs> So okay. Ah, birthday, happy birthday. Shout out kay Kuya. <laughs> Salamat sa inyo ha. Thank you.